Naisip mo na ba kung ano ang ginagawa ng pagmamahal sa atin? Hindi yung pagmamahal na mula sa mga kwentong pambata na may mga tiyak na wakas, kundi yung pagmamahal na nag-aapoy sa kaluluwa, na kayang maglipat ng mga bundok, na kayang baguhin ang buong landas ng buhay. Yung pagmamahal na hindi humihingi ng pahintulot, hindi kontento sa hanggang dito na lang, at hindi alam kung ano ang sumuko. Ang pagmamahal na ito, kapag nagkaroon ng puwang upang umusbong, ay nagiging lakas. Nagiging tapang. Nagiging lahat ng hindi natin akalain na kaya nating maging. Dahil, kapag ang isang tao ay tunay na umiibig, walang taas na nakakatakot. Walang bundok na kasing taas, walang bangin na kasing lalim, walang landas na kasing hirap na makapagpapaurong sa taong ito. Ang presensya ng isa, o kahit ang simpleng ideya ng kanyang pag-iral, ay nagiging isang ilaw, isang kompas, isang walang hangganang pinagkukunan ng enerhiya. Ang tunay na pagmamahal ay hindi nagtatansik ng pagsisikap, pinapawalay nito ang mga ito. Binabago nito ang mga hamon sa mga baitang, ang mga kawalang katiyakan sa mga pang-udyok, ang sakit sa pagiging matured. At narito ang pinakamagandang punto, hindi ito tungkol sa mga malalaking kilos na puno ng mga ilaw. Minsan, ang pinakamalaking deklarasyon ng pagmamahal ay nasa isang matibay na titig, sa isang katahimikang nakikinig, sa isang pagpili na walang nakakita ngunit naging mahalaga sa puso. Ang tunay na nagmamahal ay humaharap sa mundo at sa lahat ng kanyang mga bagyo na hindi natatakot na mabasa para lang makita kang ngumiti. Naranasan ko na ito. Nagmahal ako ng ganitong paraan na pinilit akong bumangon kapag lahat ng sinasabi ay humiga at sumuko. Kinailangan kong tumawid sa mga disyerto ng emosyon, lunukin ang kayabangan, lunukin ang ego, lunukin ang sakit, lahat para protektahan ang isang bagay na mas malaki sa akin. Dahil ang pagmamahal, ang pagmamahal na may lakas ng loob, na nag-aanyaya sa iyong lumampas, ay ganito, inilalagay ka nito sa harap ng sarili mo at tinatanong, nang walang awa, hanggang saan ka handang pumunta. At sa gayon, ang imposible ay tila hindi na nakakatakot. Dahil hindi na lang ito tungkol sa pagtagumpayan ng mga hadlang, ito ay tungkol sa pagiging kasama ng mga taong sulit talagang pagtagumpayan ang mga ito. Ang bundok ay nananatiling mataas. Ang daan ay nananatiling mahirap. Ngunit ang motibasyon ay nagbabago ng lahat. Ang taong humihikbi sa iyo ay nagiging uri ng naglalakad na milagro, kahit mula sa malayo, pinapangatwiranan ka nito. Kahit sa katahimikan, sumisigaw ito sa loob mo. Napapansin mo ito sa mga detalye. Sa paraan kung paano siya pumipili na naroroon, kahit na lahat ay magiging mas madali kung wala siya. Sa mga bad days, kapag ang pagod ay mabigat at ang mga salita ay nawawala, gayunpaman, mayroong pag-aalaga. Isang "nandito lang ako" na tahasang nagsasabi ng higit pa sa libu-libong pahayag. At doon, naiintindihan natin na ang tunay na pag-ibig ay hindi nasusukat sa sinasabi, kundi sa sinusuportahan, araw-araw, sa maliliit na pagpili. Ilang beses mo nang naramdaman na may mga bagay na masyadong malaki upang mapagtagumpayan?
Ilang beses kang tumingin sa hinaharap at nag-isip, hindi ito kayang maging matagumpay. At gayunpaman, may isang bagay sa loob mo ang sumisigaw. Ang bagay na iyon ay ang pag-ibig. Ito ay matigas ang ulo. Matatag. Halos walang ingat. Ngunit ito rin ay matalino dahil ipinapakita nito sa atin na hindi ito tungkol sa palaging panalo, kundi sa hindi kailanman pagsuko. Ang mga tunay na relasyon ay ganyan, epiko. At hindi ito dahil sa mga bulaklak o mga pelikula. Sila ay epiko dahil nangangailangan ng araw-araw na tapang, patuloy na dedikasyon, at isang labis na pananampalataya na kahit sa mga pinakamadilim na araw, ang isa ay sulit pa rin. At kapag parehong naniniwala rito, kapag parehong nagpasya na umakyat sa bundok na magkasama, ang bawat hakbang ay nagiging tula. Ang bawat pagkatalo ay nagiging aral. Ang bawat tagumpay, kahit gaano kaliit, ay nagiging pagdiriwang. May isang kagandahan na halos mahika sa pagtingin sa dalawang tao na naglalakad ng magkatabi, kahit na nanginginig ang lupa. Dahil ang mundo sa labas ay puno ng mga bagay na nakakadistract, ng mga shortcut, ng mga tukso upang sumuko. Ngunit ang pag-ibig na nangangahas, na tumatagal, na pumipili, ay namumukod tangi tulad ng ilaw sa dilim ng gabi. Ito ang gumagabay, nagpoprotekta, at nagbibigay ng inspirasyon. At alam mo bang ano pa ang ikinagagalak ko? Ang makitang ang pag-ibig na ito ay lumalampas sa mga hadlang na tila pangwalang hanggan. Mga distansyang heograpikal, pagkakaibang kultural, mga kwentong puno ng sakit. Walang makakapantay kapag may tunay na koneksyon. Nakakita na akong mga tao na tumawid ng mga karagatan, umiwan ng mga trabaho, at nagsimula ulit mula sa simula, lahat para sa isang tao. Dahil ang pag-ibig, kapag tunay, ay iniredefine ang konsepto ng hangganan. Susubukin ng buhay. Ilalagay ang mga pagdududa, takot, at pagkabigo sa gitna ng daan. Gagawin nitong isipin mo paminsan-minsan na hindi na ito nagkakahalaga. Pero, sa kaibuturan, may isang bagay na nagpapaalala sa iyo ng unang titig na iyon, ng unang kilos, ng unang katiyakan. At sapat na yon para muling buhayin ang apoy. Ang tunay na pag-ibig ay hindi nawawala, ito ay nagkukubli, nag-aingat, minsan ay tahimik. Pero kailanman ay hindi mamamatay. Maraming tao ang naliligaw ng landas sa pag-aakala na ang pag-ibig ay madali. Iniisip na kapag ito ay nahihirapan, hindi ito para sa kanila. Pero ang katotohanan ay kabaligtaran. Kung tunay na pag-ibig ito, magiging mapanlikha ito. Mangangailangan ito ng pasensya, pagpapatawad, pagsusumikap, at higit sa lahat, kagustuhan. Ilalagay ka nito sa mga sitwasyon na sumusubok sa iyong mga halaga, iyong pagmamataas, at iyong kakayahang lumago. At dito nito ipinapakita kung sino ka talaga. Baka nararanasan mo ito ngayon.
Baka nasa harap ka ng isang pagpili na nangangailangan ng tapang. Baka nararamdaman mong hindi mo na kayang subukan muli. Pero sinasabi ko sa iyo, kung may pag-ibig pa, tunay, matindi, malalim, baka sulit pang umakyat ng isang bahagi ng bundok na ito. Dahil mula sa taas, ang tanawin ay hindi maipapahayag. At lahat ng iyong hinarap, bigla na lang nagkakaroon ng kahulugan. At kung ikaw ay nasa kabila na nagsisilbing inspirasyon ng isang tao, ang gasolina, ang dahilan, alamin mong ito ay isa sa mga pinakamalaking karangalan sa buhay. Maging dahilan kung bakit ang isang tao ay muling naniniwala. Maging lakas sa likod ng paglalakbay ng isang tao. Huwag maliitin ang kapangyarihan na mayroon ka sa buhay ng iyong mahal sa buhay. Minsan, ang isang salita mo ay nagbabago ng buong araw ng isang tao. Ang iyong presensya ay nakalakip sa isang kwentong nasa bingit ng pagbagsak. Ang ganitong klase ng pag-ibig ay hindi pangkaraniwan. Hindi ito lumalabas sa kahit saan. Ito ay bihira. Mahalaga. At kung ikaw ay mapalad na matagpuan ito, o mas mabuti, makabuo nito, hawakan mong mabuti. Alagaan ito na parang ito ang pinakamahalagang bagay sa mundo. Dahil ito nga. Ito ang magiging sandalan mo kapag lahat ay bumagsak. Ito ang magpapaalala sa iyo kung sino ka kapag ikaw ay nalimutan ng mundo. Ito ang magbibigay ng kahulugan sa iyong mga pinakamatitinding laban. Sa huli, hindi ito tungkol sa hindi pagkakapinsala. Ito ay tungkol sa pagkakaroon ng isang taong hahatak sa iyo pabalik. Hindi ito tungkol sa hindi natatakot. Ito ay tungkol sa pagkakaroon ng isang taong sasabay sa iyo kahit na ganoon. Hindi ito tungkol sa pagiging perpekto. Ito ay tungkol sa presensya, pagpili, at patuloy na pagsisikap. Ang tunay na pag-ibig ay nagbabago ng ordinaryo sa pambihira, ang banal sa makapangyarihan, ang araw-araw sa himala. Nakapag-isip ka na ba, ano ang kayang mong gawin para sa pag-ibig? Hindi ang idealisadong romantikong pag-ibig, kundi ang totoo, ang nag-uutos, humahamon, at nagtuturo. Handa ka bang umakyat ng bundok para sa isang tao? At higit pa, nakikilala mo ba kung sino ang gumagawa ng ganito para sa'yo? Minsan, ang pag-ibig ay hindi sumisigaw. Hindi ito nagsasalita ng malakas. Ito ay nagtatrabaho sa katahimikan, araw-araw. Lumalabas ito sa mga mensahe sa pagtatapos ng araw, sa mga mahahabang yakap, sa mga respetadong katahimikan. Lumalabas ito sa mga tapat na tanong, sa mga kape na pinagsasaluhan, sa mga pangarap na sama-samang isinasakatuparan. At doon mo matatanto na may isang tao na umaakyat ng bundok kasama mo. Kahit na nadadapa. Kahit na may takot. Pero umaakyat pa rin. Ang ganitong klase ng relasyon ay isang pakikipagsapalaran. Isang daan na walang tiyak na mapa. Ngunit may isang tiyak na kompas, ang damdaming nag-ugnay sa kanila. Ang nagsimula bilang isang pagkikita ay nagiging paglalakbay. Ang tila panandalian ay nagiging ugat. Ang akalang labis ay nagiging pangangailangan. At magkasama, patuloy kayong sumusulong.
Sa mga pagkakamali, tagumpay, pagbagsak at muling pagsisimula. Pero laging magkakasama. Dahil kapag may tunay na pag-ibig, kahit ang imposible ay nagiging detalye. Ang distansya ay isang numero lamang. Ang mga hadlang, mga pagsubok lamang. Ang mga krisis, mga pagkakataon. Kapag ang pag-ibig ay totoo, hindi lamang ito nakakaraos, ito ay umuunlad. Ito ay tumatanda. Ito ay nagiging bago. Ito ay lumalakas sa bawat bagyo. At itinuturo nito na, minsan, mas mahalaga pang lumaban sa agos kasama ang taong mahal mo kaysa sa sumagwan sa payak na tubig kasama ang isang taong hindi naman nakakaramdam ng iyong kaluluwa. At kaya, nangahas ka. Nangahas kang umibig ng ganitong tindi. Naniwala ka ba na mayroon pang ganitong uri ng damdamin sa mundo? Nagsanay ka bang maging taong iyon na nagbabago, nag-uudyok, at nagtataguyod? Dahil, sa huli, ang talagang mahalaga ay ang mga kwentong binubuo natin mula sa puso. Ang mga ugnayan na humahamon sa panahon, takot, at lohika. Ang nananatili talaga ay ang mga naranasan ng buo. At walang hadlang, gaano man ito kalaki, ang makakapigil sa dalawang puso na tumitibok na may parehong pananampalataya. Maging pag-ibig na yon. Ramdamin ang pag-ibig na yon. At kung magkakaroon ka ng swerte na makatagpo ng isang tao na nararamdaman na ito para sa iyo, humingi ng lakas. Para sa inyo. Para sa paglalakbay. Para sa bundok na, sama-sama, ay inyong mapagtatagumpayan. Dahil, minsan, ang iba ay nariyan tahimik na lumalaban, umaakyat sa loob, sinisikap na huwag bumigay. At isang galaw mo, isang salitang tumatama sa tamang lugar, maaaring lahat ng kailangan ng taong ito upang magpatuloy. Ang pag-ibig din ay ito, maging daungan habang ang isa ay tumatawid sa bagyo. Maging pahinga sa gitna ng digmaan. Maging kanlungan, kahit na ang buong mundo ay tila gumuho. At huwag maligaw, ang umibig ng ganito ay hindi kahinaan. Ito ay tapang. Tapang na ipakita ang kabuuan sa isang mundong nagtuturo na maging kalahati. Tapang na manatili kapag lahat ay humihikbi sa paglayo. Tapang na magpatuloy kapag ang iba ay lumingon na. Dahil tanging ang mga umiibig ang nakakaalam ng bigat, at ang pribilehiyo na dalhin sa dibdib ang pangalan ng isang taong nagkakahalaga ng mundo. Ilang beses mo nang naramdaman na parang wala ka ng lakas. At, bigla, isang simpleng "naniniwala ako sa'yo" ang muling nagbigay buhay sa lahat. Ang pag-ibig, kapag totoo, ay may ganitong kapangyarihan na muling buhayin ang mga pag-asang tila namatay na. Pumapasok ito sa mga bitak, nagbibigay liwanag sa mga madilim, at itinatayo muli ang mga bagay na akala ng buong mundo ay bumagsak na ng tuluyan. At alam mo kung bakit? Dahil ang tunay na pag-ibig ay hindi humuhusga sa pagbagsak, ito ay nag-uunat ng kamay.
Hindi ito humihingi ng kasakdalan, pinahahalagahan nito ang dedikasyon. Hindi ito naglalagay ng puwersa, nag-aalok ito ng presensya. At sa simpleng ito nakatagpo ng kapangyarihan. Dahil ang umibig ay, sa kabila ng lahat, pagpili na magpatuloy. Ito ay pag-renew ng tahimik na mga pangako sa bawat umaga. Ito ay muling pag-aaral na mahalin ang isa't isa sa kanilang bagong bersyon, kahit na pagkatapos ng maraming pagbabago. Ilang tao ang nagdadala ng mga kwentong naputol dahil walang nagkaroon ng lakas ng loob na manatili sa pag-akyat. Ilang relasyon ang nawala dahil walang nais na harapin ang mga sakit na bahagi ng paglago ng dalawa. Ang katotohanan ay ang pagtatayo ng isang matatag na bagay ay nangangailangan ng higit pa sa kagustuhan. Nangangailangan ito ng pagkahinog. At isang dosis ng napakabihirang kababaang loob, ang pagkilala na ang pag-ibig sa isang tao ay, higit sa lahat, isang tuloy-tuloy na pagkatuto. At walang manual. Walang formula. Ang mayroon lamang ay disposisyon. Dialogo. At ang ganitong uri ng intuisyon na tanging ang nagmamahal ang nakakabuo, malaman kung kailan manahimik, kung kailan magsalita, kung kailan yumakap, kung kailan magbigay. Dito sa sayaw na ito matutunton ang tamang ritmo. Hindi ang perpektong ritmo, dahil hindi ito umiiral, kundi sapat na upang, kahit sa mga maulap na araw, ang mga hakbang ay patuloy na magkasama. Minsan, ang lahat ng kailangan ng pag-ibig ay isang hakbang pa. Isang kilos. Isang sulyap. Isang paalala. Na nandyan ka. Na may saysay pa rin. Na, sa kabila ng mga paghihirap, ang koneksyon ay nananatiling buhay. At ito ang uri ng detalye na naghihiwalay sa mga panandaliang pag-ibig mula sa mga walang hanggan. Ang mga pag-ibig na nagiging epiko. At marahil binabasa mo ito ngayon, iniisip ang isang tao. Marahil ang isipan mo ay agad na napunta sa pangalan na nagdudulot ng gulo sa iyong kalooban. Marahil bumilis ang tibok ng iyong puso dahil, sa kaibuturan, alam mo, ang taong ito ay nagpapagalaw sa iyo. Pinapaakyat ka sa mga bundok na hindi mo akalain kaya mong harapin. At kahit na tila lahat ay mahirap, mayroong isang bagay sa loob mo na bumubulong, huwag sumuko. Kaya't huwag kang sumuko. Hindi dahil sa ilusyon. Hindi dahil sa pangangailangan. Ngunit dahil kung ito ay tunay na pagmamahal, karapat-dapat ito sa laban. Karapat-dapat ito sa pagsubok. Karapat-dapat ito sa pagbabago. Dahil wala sa mundo ang maaari mong ikumpara sa pakiramdam ng paglingon sa nakaraan at makita ang lahat ng iyong nalampasan. Lahat ng tumagal. Lahat ng laban sa lahat ng inaasahan nanatili. Hindi ito tungkol sa paglikha ng perpektong pag-ibig, kundi sa pagbuo ng totoong pag-ibig. Na nagkakamali, ngunit natututo. Na natitisod, ngunit bumabangon. Na, kahit sa mga araw na ang nais ay tumakas, pinipili pa ring manatili. Iyon ang tunay na pagmamahal.
Iyon ang umakyat sa bundok na may nag-aapoy na puso at sugatang mga paa, ngunit may katiyakan na, sa itaas, makikita niyo ang isang bagay na kakaunti ang may tapang na maranasan. At ang katotohanan ay, ang karamihan sa mga tao ay ayaw ng ganitong klase ng pag-ibig. Nais nila ang madali, ang hindi nangangailangan ng lubusang pagsisid, ang hindi masakit. Ngunit ang sinumang tunay na umiibig ay alam, ang umibig ay ang maglakas loob na sumisid sa hindi alam, kahit wala ng katiyakan. Ito ay ang pahintulutan ang sarili na maging mahina. Ito ay ang tumingin sa kaloob-looban ng mata ng iba at sabihin, nang walang pag-aatubili, nasa iyo ako, kahit na hindi ito simple. Kaya't mangahas. Mangahas na makaramdam, kahit na sinasabi ng mundo na ito ay kahinaan. Mangahas na magsimula muli, kahit na pagkatapos ng maraming pagkabigo. Mangahas na magtiwala, kahit na ang lahat sa iyo ay gustong magprotekta. Dahil ang pagmamahal, ang pag-ibig na nagbabago, ay nagiging maliwanag lamang sa mga may katapangan na sumabay hanggang sa dulo. At ang pagpunta hanggang sa dulo ay hindi nangangahulugang dumating ng buo. Ibig sabihin nito ay darating na totoo. Na may mga peklat marahil. Na may mga mahirap na kwento, may mga pagkatalo, may mga luha. Ngunit darating. Magkahawak kamay. Na may pusong pumapalo ng mabilis. Na may mga mata na nagsasabi ng lahat ng hindi kayang ipahayag ng mga salita. Maging ikaw ang pag-ibig na dumadampot sa mga bundok. Maging ikaw ang inspirasyon ng isang tao. Ang dahilan, ang angkla, ang ilaw. Maging yaong sumusuporta, yaong nagtataas, yaong tumatanggap. Dahil ang mundo ay puno na ng mga pag-ibig na nawawala. Ang kailangan nito, ang kailangan natin, ay mga pag-ibig na nananatili. Ang manatili ay isang akto ng pagsuway sa mundong nagtuturo na umatras. Ang umibig ay isang tahimik na rebolusyon. Ang magpatuloy ay isang dasal na nakadamit. At kapag dalawang tao ang nangahas na isabay ang lahat ng ito, ang lumalabas ay hindi lang isang relasyon. Ito ay isang kwento. Isang kwento na ikikwento sa mga kilos, alaala at tingin. Isang kwento na umaabot. Na nagbibigay inspirasyon. Na nagbabago. Huwag hayaang mamatay ang kwentong ito dahil sa kapayatan. Dahil sa takot. Dahil sa pagod. Kung mayroon pang pag-ibig, mayroon pang landas. At kung may landas, may pagkakataon. At kung may pagkakataon, sulit ang subukan. Isa, dalawa, 10 beses. Kung ilan ang kinakailangan. Dahil ang pag-ibig na nananatili ay ang pag-ibig na mahalaga. Ito ang pag-ibig na nananatili. Ito ang pag-ibig na nagbabago ng lahat. Nandyan pa rin ang bundok. Mataas. Hamon. Pero ngayon alam mo, hindi mahalaga ang taas nito, kundi kung sino ang umaakyat kasama mo. Kaya, lumakad ka. Sa pananampalataya. Sa determinasyon. Sa katotohanan. At higit sa lahat, Sa pag-ibig. Kung nakarating ka dito, marahil ay naramdaman mo sa puso ang kung ano ang naramdaman ko habang sumusulat, ang pag-ibig na humihila, na hindi umatras, na nagtransforma ng sakit sa lakas at ng pagdududa sa tapang. Marahil ikaw ay nakakaranas nito ngayon, umaakyat sa isang emosyonal na bundok, humaharap sa mga hindi tiyak, ngunit nandyan pa rin ang pangalan na umuukit sa dibdib. O marahil ikaw ang dahilan kung bakit may isang tao na patuloy na umaasa, kahit sa katahimikan. Ang katotohanan ay, kapag tunay ang pag-ibig, hindi maaring magpanggap. Nararamdaman natin. Nakikipaglaban tayo. Nananatili tayo. At sa mundo ngayon, kung saan lahat ay tila pinapabayaan, ang maging matatag ay isang napakalaking akto ng pag-ibig katulad ng anumang mahal kita. Kaya't kung ito ay may kahulugan para sa iyo, kung ito ay umantig sa isang bagay na nakatago sa kalooban mo, iwanan mo ang iyong komento. Ikwento mo, sino ang taong handa mong akyatin ang kahit anong bundok para sa kanya? O sino ang gumawa nito para sa iyo? Gawin nating isang espasyo ito ng mga kwento na nagbibigay inspirasyon, nagpapagaling, at nagpapaalala sa atin ng halaga ng pag-ibig. Kapag ito ay totoo, handa tayong gawin ang kahit anong pagsusumikap. At syempre, kung ang tekstong ito ay nagbigay sa iyo ng tunay na damdamin, i-like mo ito, dahil nakakatulong ito sa nilalaman na maabot ang mas maraming tao na posibleng nangangailangan marinig ito ngayon. At mag-subscribe ka sa channel, dito, tayo'y nagsasalita ng totoo, may emosyon, at may layunin. Dahil sa huli, iyon ang nag-ugnay sa atin, ang pagnanais na maranasan ang isang bagay na talagang mahalaga. At ang umibig, ang tunay na umibig, ay nananatiling ang pinakamagandang paglalakbay sa lahat. Yang magkikita tayo sa susunod na nilalaman. At hanggang doon, mangahas na makaramdam. Mangahas na manatili. Mangahas na umibig.